Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga uh, taong di po nakakalimot pong mag-subscribe uh, uh, at mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, uh, Manggagamot ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot na spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Manggagamot ng Pangasinan. Katandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Uh, at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at humapa ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Orasyon hipnotismo, gayuma, pang-akit sa mga tao po. Ito po ay magagamit po rin sa mga tindahan, sa mga negosyo nyo po. Kahit saan po, pangkalahatan po ito. Uh, sana po tumutok po kayo dito sa Manggagamot ng Pangasinan. Marami po akong i-upload po dito na kwan po. Pag nararamdaman ko po na marami pong nag-subscribe, mag-like, and share, ay mag-upload na ako na mag-upload po dito. Magdasal po ng sama namin, luwalhati hanggang sa sumasampalataya, hanggang ipako sa krus po. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian ng kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung sumasampalataya hanggang ipako sa krus po. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katawang tao siya lang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus. Hanggang doon lang po at usalin po ng seven times po. Usalin po sa isip lamang po ng uh, seven times po.
At, at tumitig sa mata ng iyong aakitin po o customer po. Dapat po ay maisaulo po ito at uh, kakasi po sa inyo ang orasyon to. Marami po akong ipapakalob sa inyo kung itiwala po kayo. At narito po ang orasyon po. Ukat atul bau aku. Ukat atul bau aku. Ukat atul bau aku. Ukat atul bau aku. Seven times po usalin po at usalin sa isip lamang po ng tatlong beses po at na at tumitig sa mata ng iyong aakitin. Sana po nagustuhan po niyo aking video na orasyon pang hipnotismo gayuma pang-akit sa mga tao. Magagamit po sa negosyo po ito. Basta gamitin po lamang sa kabutihan o sa kasamaan. Maraming salamat po.